So guys, um, yung ipapakita ko sa inyo ngayon is um, kung ano yung cycle ng tao. Kasi nung bata pa tayo, nag-aaral tayo, tapos pag edad na natin ng twenty years old, doon na tayo naghahanap ng trabaho. Tapos after nyan, pag nakahanap na ng trabaho, how many years po tayo magtatrabaho? forty years po. Hindi po sa isang kumpanya, kundi palipat-lipat po sa iba't ibang kumpanya. Kaya total of forty. Now, ngayon, nung twenty years old ka, naghanap ka pa ng trabaho, tapos sa forty years pag-emplea-, pag-empleyado mo, i-total mo lahat yan, sixty years old na yan. Pag nag sixty years old ka na, magre-retire ka na. Now ngayon, pag nag-retire ka na, may sahod ka pa ba? Siyempre, wala na. Pero siyempre, lagyan natin may pension pa. Pero pension is different from salary. Kumbaga, maliit pa rin yung pension sa salary mo. Tapos, ano, may gastos ka pa ba? Siyempre, may gastos ka. Bakit? Kasi sixty plus ka na, times two na yung gastos mo kasi may mga sakit ka na. Na ngayon, kahit na gaano kalaki yung naipon mong pera, pero labas ng labas, maubos at maubos din yan. Na ngayon, ano yung gagawin mo? Anong maiisip mo? Anong gagawin ko para may papasok na pera? Doon ka na mag-iisip na magtatayo ka na ng sarili mong negosyo. Meaning to say, magnenegosyo ka pa while at age of sixty, eh why not start now habang bata ka pa? Kasi mostly din sa mga tao kasi walang idea regarding kung anong negosyo na ipuput up. Kasi yung alam lang nila is ano, traditional business. Eh dito na papasok yon. Ano ba yung mga pinaka-common na mga traditional business na pinuput up ng mga tao? Usually talaga mga salon, uh, bakery, um, ano pa ba? Restaurant, or mga yung water refilling, no, mga ganyan na mga negosyo. Siyempre, kung ito na mga negosyo ang gusto mo, kailangan mo ng big capital. Kung big capital yung pag-uusapan natin, millions yung kailangan yan. Tanungin na lang kita, meron ka bang millions? Kasi kung wala kang millions po, tanggalin po natin yung millions, palitan natin ng fifty thousand. No, pinaka-common din yan. Yung fifty thousand, alam naman natin, pag negosyo yung pinag-usapan, napakaliit ng fifty thousand na kapital. Now, sa fifty thousand ilalabas mo, ano ba yung pinaka-common na negosyo na mapuput up mo? Eto. Yan. Yung pinaka-common is yung sari-sari store. At ito, kung mayroon kang sari-sari store or meron kang kakilala may sari-sari store, ito lang tanong ko sa kanila, pwede mo bang, pwede nyo bang dalhin yung sari-sari store mo kahit saan? Di ba hindi? Natanong lang, ikaw lang ba yung merong sari-sari store sa lugar ninyo? Siyempre, hindi rin. Marami kang kompetensya. Baka nga, pag nagtayo ka ng sari-sari store mo ngayon, baka kinabukasan, paggising mo sa umaga, yung mga kapitbahay mo, meron din sari-sari store. Tama ba? Inisan ba kumikita yung isang sari-sari store? Dito po. Piso-piso o centavos-centavos. Doon po kumikita yung isang sari-sari store. At eto na nga, maliit na nga yung kinikita, meron pa kompetensya. Tapos hindi mo pa pwedeng madala kahit saan. Kasi meron din akong kakilala, isang traditional business, kumbaga may-ari din sila ng hardware. Actually, nagbakasyon sila ng one month sa U S. Kumbaga, United States of America.
Ayun, nagtaka lang ako, bakit? Kasi two weeks pa lang, umuwi sila sa Pilipinas. Sabi ko sa kanya, bakit ka umuwi? Eh, one month pa yung nakalaan sa inyo. Sabi niya, kasi nung nandito pa kami sa Pilipinas, okay pa yung negosyo namin. Pero nung pumunta kami doon, nagstay na kami doon for almost uh, two weeks, unti-unti yung bumabagsak yung negosyo namin. Meaning to say, kung ikaw yung negosyante or traditional business ka talaga, tapos iasa mo yung negosyo mo sa ibang tao, sigurado bagsak talaga yan. Tama? Kasi yung pinaka main, actually marami akong kakilala dito, traditional business, may pera. Kaso lang, walang oras. Kasi mostly sa traditional business, sila mismo ang nagbabantay sa sarili nilang tindahan. Kasi ganito yun eh. Ano yung pinaka main uh, problema sa isang traditional business? H F po yun. Ano po meaning ng H F? Human factor. Kasi lagay lang natin, ah, ikaw, lagay natin, ikaw, nagbantay ka, nag, uh, nagbantay ka ng isang tindahan. Syempre, kung pinabantay ka ng isang tindahan, hindi ikaw yung may-ari ng tindahan. Tama ba? Na ngayon, kung ikaw yung, lagay natin, hindi naman always nandyan yung may-ari eh, kasi mayroon pang ibang mga lakad. Or lagay lang natin, ikaw na lang yung natira, natira sa tindahan. Na ngayon, pag umalis yung may-ari ng tindahan, ikaw na lang natitira, ano gagawin mo? Diba, syempre, uh, eto, tikman ko nga to, ang tagal ko nang hindi naka, nakatikim na to eh. Tapos, uh, pinagpapawisan ka, nauuhaw ka, kukuha ka ng soft drinks, kukuha ka ng Pepsi, iinumin mo. Tanong ko lang sa'yo, babayaran mo ba? I'm sure hindi mo babayaran, tama ba? That's why yung mga negosyo, nalulugi. Hindi po tayo nagnegosyo para malugi po. Nagnegosyo po tayo para umasenso. Kasi meron din akong kakilala. Mostly kasi pag ito yung negosyo mo, sari-sari store, habang tumatagal, habang tumatagal, nagkakapalit yung mga letters niyan. Yung sari-sari store, nagiging sira-sira store. Totoo po yan kasi marami na pa akong may kakilala na may-ari ng sari-sari store, sari-sari store before. Ngayon po, wala na. Bakit? Kasi puro utang. Kasi the moment na nagpapautang ka sa negosyo mo, simula na po yan ng pagbagsak ng negosyo mo. Tama ba? No, ngayon, eto, may papakita ko sa inyo kasi may na-meet din ako dun sa ano, may na-meet ako dun sa Iligan. Uh, ten years na po yung sari-sari store niya. Lumapit talaga sa akin, sabi niya sa akin na, Sir, bakit yung akin ten years na yung sari-sari store ko, buhay pa? Sabi ko sa kanya, okay, ten years na po ma'am, pero may tanong lang ako sa inyo. Kumita ka na ba ng one million sa sari-sari store mo in ten years time? Sabi niya sa akin, Sir, five hundred thousand, hindi pa nga ako kumita, one million pa kaya? Tama ba? Meaning to say, imagine ten years na, hindi pa kumita ng one million. Meron din akong na-meet dito sa Cebu, fifty thousand yung kapital ng negosyo niya. In five months time, tinanong ko siya kung magkano na ba kinita niya. Sinabi niya sa akin, ten K pa lang yung kinita niya. Almost ten K ha. No, ngayon, eto, dun din sa Maasin Leyte, may na-meet din ako doon, may-ari ng isang karinderya tsaka sari-sari store, one hundred fifty thousand daw yung kapital niya, and in eight months time, thirty thousand pa lang yung kinita. Sinabi niya sa akin, syempre Gerald, meron kasi akong ano eh, meron kasi akong binabayaran na upahan, meron binabayaran akong kuryente, yung mga tao ko. Syempre, hindi niya kailangan mag-explain, hindi, hindi niyo na kailangan mag-explain. Traditional business yan, part po yan ng negosyo natin, or ito yung tinatawag natin na OPEX. Tama ba? And then dito din, sa, meron din sa bandang Leyte din, sa Malitbog, three hundred thousand yung capital ng negosyo niya. Uh, yung pinut up niya ng negosyo is dress shop. No, ngayon, sa three hundred thousand na pinut up niya, tinanong ko talaga siya seryoso. Ilang taon, ilang taon na ba yung dress shop na or ilang months na? Sabi niya sa akin, three months. Sabi ko sa kanya, sa three months nag-ooperate na yung sa, uh, dress shop mo, magkano yung kinita mo all in all? Net na po yun. Sabi niya sa akin, nasa thirty-five thousand. Ay, imagine. Ang lalaki ng mga kapital, oh. Eto, pero hindi ko masasabi na malaki to. Bakit? Kasi thousands pa yan eh. Diba? Maliit lang. Million nga dito sa negosyo, maliit lang yun. Now, eto, ipapakita ko sa inyo. Versus or M L M. Actually, yung M L M, same-same lang po yan sa traditional business kasi na, nasa, na, na-belong din sila sa same, nasa business eh. Ito, multi-level marketing or ito yung tinatawag natin, which is ito yung negosyo natin ngayon, networking. No, ngayon, kung networking pag-usapan natin, actually guys, uh, kung kilala nyo siguro si Donald Trump, alam mo ba yung, yung say niya? Bakit? Kasi may night time noon, in-interview siya, sinabi pa nga sa kanya, si Donald Trump, isa sa, isa sa mga uh, top sa top na from rags to riches talaga, nasa Forbes magazine po yan. Kung gusto nyo, i-search nyo po si Donald Trump. Sinabihan po siya sa inter- isang interview na if tatanggalin daw lahat ng kayamanan niya, lahat ng uh, wealth na, lahat ng negosyo niya, as in back to basic talaga or back to zero talaga, ano daw yung unang, unang-unang gagawin niya ng negosyo? Alam mo ba sagot ni Donald Trump? I would choose network marketing. Bakit? Kasi, alam mo, nung sinabi talaga niya na network marketing, nag-iba yung ihip ng hangin doon. Alam mo, yung mga tao na nanonood doon, parang nagbusa kanya, ang dami-daming sinasabi, ganito, ganito. Pero hindi siya, hindi siya napatinag doon. Alam mo si anong ginawa ni Donald Trump? Lumingon lang siya, tiningnan niya lahat ng mga tao doon sa stage, oh, o doon sa, sa, sa audience. At sinabi niya, that's why I'm here and you're still there. Dahil puro kayo mga close-minded na mga tao. Tama ba? Kumbaga, napaka-short na linya pero tagos. Tama ba? Eh, I think may right naman siya na sabihin yon kasi isa nga yun sa mga milyonaryo. Hindi lang milyonaryo, bilyonaryo yun eh. Tama ba? Kumbaga, kaya napakaganda ng uh, networking talaga. Actually, ito yung pinaka, ito yung kumbaga wave of the future. Ito yung business of the twenty-first century. Kumbaga, yan, grabe. Kaya nasa, ma, napakaganda na natin na opportunity guys. Kaya gawin nyo talaga to. Huwag nyong sayangin yung opportunity na to. Tama ba? Ngayon, kung networking pag-usapan natin, lagay lang natin ha. Uh, kanina, pinakita ko sa inyo magkano yung kapital ng negosyo natin. Sinabi ko, nine eight eight eight.
Tama ba? Yung nine eight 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 natin, actually, yung ibang networking company, sabi ko nga, uh, mostly sa, sa kanila, eight thousand five hundred to fifteen thousand yung bracket nila per account. Eh sa atin po, nine eight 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 na one plus two, kaya three accounts na po yan. three accounts na po yung nine eight eight eight. Na ngayon, tanungin, kung tatanungin kita, okay lang ba sa'yo nakikita ka ng one million? Diba? I'm sure siguro yung sagot mo, okay talaga, okay na okay. Tanong, uh, ang next na sa sagot niyan, kailan mo gustong kikitain yung one million mo? one year or ten years? Tama. I'm sure yung sagot mo, one year. Hindi naman, wala, wala naman sigurong tao na sasabihin ten years na po. Kung meron nga sana as soon as possible, I'm sure yun yung pipiliin mo. Tama ba? Now, kung gusto natin bilisan yung negosyo natin, hindi ko naman sinasabi na bawal ka mag-invest ng nine eight eight eight, pero kung gusto mong mabilis, gusto mong kumita agad, gusto mo na itodo na lahat dito kasi negosyo nga, wala po sa nine eight eight eight. San po ba? Gusto mong kumita na mabilis? Ito po, nasa forty-nine thousand four hundred forty pesos po. forty-nine thousand four hundred forty. Now, ilang accounts po ba yan? Actually po, five accounts lang yan. Kaso, di ba may plus two per account, kaya plus ten, total of fifteen accounts po yan. fifteen accounts. Imagine guys, fifteen accounts, forty-nine thousand lang. Eh what if sabihin lang bigla na, kaya hindi namin alam kung hanggang kailan lang to, kasi what if sabihin lang diretso ng company na, what if next year, per account, nine eight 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 na lang. Alam mo ba kung i- i-compute mo, fifteen accounts, i-times mo ng nine eight eight eight, nasa around one hundred forty thousand plus. Eh ito ngayon, forty-nine thousand four hundred forty, imagine, ano na, fifteen accounts na. Tama ba? At saka, before kayo mag-isip na mahal yung forty-nine thousand, guys, sinabi ko nga kanina dito, eh, di ba? Yung fifty thousand, napakaliit na, nego-, na kapital niyan sa isang negosyo. How much more itong forty-nine thousand? Yung nakagandahan sa negosyo natin, pag nag-invest ka ng forty-nine thousand four hundred forty, kinabukasan po, may marireceive ka na six thousand pesos. Tapos, after two weeks naman, makaka-receive ka ng four thousand pesos. Bakit? San, san, ko ba, san ba kinuha yung six thousand tsaka yung four thousand pesos? Ngayon, ito, idodraw ko sa inyo yung structure ng fifteen. Ito yun eh. Ito, nine eight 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 yan. Ito, isang set ng nine eight eight eight. Ito naman, another set ng nine eight eight eight. Ayan. Ganyan po yung itsura ng fifteen accounts po. Bakit? Ilang set po ba yan na nine eight eight eight? one, two, three, four, five. Now, eto yon para at least maintindihan nyo talaga. Eto, di ba, five sets sa'yo yan. Nakapangalan yan sa'yo. Pag nag-register tayo nito, yung pinaka-first set po, sino po yung direct, kung sino po yung direct mo na magre-register niyan, siya po yung makakatanggap ng one thousand five hundred. Na ngayon, ito namang apat na set ito, one, two, three, four, apat na nine eight eight eight, kaninong direct yan? Siyempre, accounts mo yan, kaya direct mo yan. So, every direct, di ba, meron tayong, for every direct referral, may one thousand five Ka. Kaya eto, may one five ka, one five, one five, one five, kaya total all in all is six thousand pesos. So yun yung kikitain mo kasi yung direct referral po natin is daily po yung payout niyan. Kaya meron kang apat, kaya meron kang six thousand. Tapos after two weeks, meron ka pong four thousand na marireceive from the pairing bonus. Kasi kung pairing yung pag-usapan natin, tingnan mo ha, ilang pairs ha. Eto, magpe-pair to dito. Eto din, magpe-pair dito. Eto namang nasa gitna, magpe-pair din dito. Tapos itong nasa pinakabandang gilid, magpe-pair din dito. So, one, two, three, four, kaya four thousand kasi one thousand per pair tayo. I'm sure naintindihan mo. Na ngayon, ano ba yung negosyo natin? Siyempre, grocery, tsaka services eh. Yung grocery natin, I'm sure kilala nyo na yung mga produkto natin. Tapos kung services, sino po ba yung partners natin? Pinaka-latest partners natin po si Jollibee tsaka si L B C. Imagine po, ang lulupit ng mga business partners natin. Kasi sabi ko nga, nung pagpasok ni Jollibee, bonus na lang po. Bakit? Kasi may points value or wala, kakain at kakain talaga yung mga tao sa Jollibee. Kaya sabi ko, pagpasok niyan, ay nako, wala na. Kasi kung ikaw kumakain ka ng one piece chicken na lang, sigurado magiging two piece chicken yan. Tama ba? Ngayon, ang dami pa nga natin. Minsan nga, nire-refer pa natin yung mga friends natin sa Jollibee. O minsan pa, yung ibang mga pamilya na nasa O F W, nasa labas ng bansa, tapos may nakalaan po na budget para sa mga anak nila na nandito sa Pilipinas para po pang Jollibee. Tama ba? At least man lang, kumakain nga tayo na hindi tayo kumikita, how much more na may points value or kikita tayo. Hindi lang po dito sa Cebu, kundi po buong Pilipinas po yan. Tama ba? Doon tayo kikita kay Jollibee. Tapos every time, hopefully po, uh, matapos na po yung transaction din nila, yung L B C po ang lupit din. Bakit? Kasi every time na magpapadala ka, every time na may remittance ka, may points value din yon. Tsaka abangan yung mga updates is coming October sixteen, two thousand sixteen po, dun sa I E C, sa fourth year anniversary ni Planet Mobile, kasi may i-announce pa ng mga bagong updates, mga pasabog si Sir Noel Velasquez, yung may-ari po ng kumpanya. Kaya be there when it happens po. Tapos ito naman, let's go back. Ah, uh, ngayon, ito, uh, sabi ko nga, ito yung, yung sa tingin nyo po, in one year time, kaya nyo bang magpasali ng fifty katao? I'm sure ngayon pa lang, nag-iisip ka na uh, fifty katao in one year, siguro ang dami niyan. Uh, lagay lang natin, what if twenty-five katao? I'm sure sinasabi mo na ngayon sa sarili mo, yan, kaya ko yan kasi twenty-five na lang, konti na lang eh. Eh what if sabihin ko sa'yo, sampung tao lang kailangan mo? I'm sure sasabihin mo ngayon, kayang-kaya ko magpasali ng sampung tao in one year time. Bakit? Kasi kung may sasali sa'yo, sampung tao, mag-i-invest ng forty-nine thousand, what if sabihin ko sa'yo na bawi mo na yung kapital mo? Once bawi mo na yung kapital mo, sa tingin mo, magsa-stop ka ba? Siyempre, hindi ka magsa-stop. Bakit? Ipapatuloy mo pa kasi bonus na nabawi mo na nga yung kapital mo, ituloy mo lang para bonus na po yung kikitain mo. Tama ba? Now, I've been in this business for, for three years na.
Sa three years ko po dito sa networking industry or sa three years ko po dito kay Planet Mobile, actually going four years na po ako this coming October sixteen. Sa magpo four years na po ako dito, yung kinita ko na po is eight million plus na po. Diba? Ganun po kalaki yung kinita ko na dahil kay Planet Mobile Business Club. In just, sa tingin mo po, nagsisisi ba ako na ito yung nilabas ko, forty-nine thousand tapos eight million plus na yung bumalik sa akin? Siyempre hindi. Actually po, hindi po fifteen accounts lang na meron sa akin. More than pa sa fifteen accounts yung ininvest ko dito sa negosyo. Kasi napakaganda ng opportunity po natin. Tapos in eleven months time, from the day na ginawa ko talaga si Planet Mobile, nabili ko yung sarili kong kotse, which is Ford EcoSport. Ganun po kalupit talaga si Planet Mobile Business Club. Kaya sinasabi ko sa inyo, kung ikaw yung tao na lakihan ka sa, na, nalalakihan ka sa forty-nine thousand four hundred fifty, guys, napakaliit na kapital po yan sa, ma, ma, sa pwedeng maibalik sa inyo through sa opportunity na ito. Tama ba? Kasi kung tatanungin kita, fourteen, meron ka bang forty-nine thousand? Kasi kung meron kang forty-nine thousand at nasa, nilagay mo lang, nilalagay mo lang yung pera mo sa bangko, guys, ito na masasabi ko sa inyo, i-withdraw mo yan. Bakit? Ikaw lang, uh, yung, yung mga bangko lang, yung nakaka-benefit ng pera mo. Bakit? Kasi yung bangko, ginagamit yung pera ng tao para i-invest para sa negosyo nila. Eh ikaw mismo, sarili mong pera, hindi mo man lang ma-invest ng isang negosyo or sa isang sa, sa, sa negosyo mo. Tama ba? Kaya sabi ko sa inyo, forty-nine thousand po, napakaliit na kapital yan sa pwedeng maibalik sa inyo. Kaya kung sasabihin ko sa iyo, forty-nine thousand, meron ka ba niyan? Kasi kung meron ka, halika na, sumali ka na, at sabayan kita, tutulungan kita dito sa negosyo natin. Pero kung sasabihin mo sa akin na wala kang pera, normal po yan, hindi ako masashock. Bakit? Kasi yan naman talaga yung normal na mga sagot ng mga tao or ordinaryong Pilipino. Kaya nga walang nangyayari sa buhay natin. Bakit? Kasi palaging sagot natin, wala tayong pera. Guys, alam nyo ba yung law of attraction? Kung ano yung nasa isip mo, ano lalabas sa bunganga mo, yun mangyayari sa'yo. Kaya nga walang pera lagi yung tao. Kasi pag sinabi mo may pera ka ba, sinasabi agad, wala akong pera, wala akong pera, wala akong pera. Kaya wala kang talagang pera kasi ina-attract mo. Tama ba? Eh kung sasabihin mo rin, may pera ka, pero sinabi mo, wala kang pera. Guys, nakatingin po yung Diyos. Tama ba? Pag sinabi mo na wala kang pera, tapos nakita niya, oy, may savings to ah, tapos sabi niya walang pera. Ay naku, mag-ingat ka, baka bukas wala na yan kasi kukunin yan, babawiin yan sa'yo. Tama ba? Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag kayo magdalawang isip po. Kasi ako na mismo magsasabi sa inyo, kung ako nga nagbago buhay ko big time, ako nga nagbago buhay ko three hundred sixty degrees, walang imposible. Eh, kung meaning to say, kung ano nangyari sa akin, posible po na mangyari din sa inyo. Baka nga mas mahigitan nyo pa ako. Tama ba? Basta gawin lang po natin yung negosyo. Kaya ito yung sinasabi ko sa inyo. Ito, bili ko sa sasakyan ko po uh, in eleven months time, yung Ford EcoSport ko po is one point one million. Tanungin lang po kita. 'Di ba sabi mo kanina, wala kang forty-nine thousand, 'di ba? Kung wala kang, kung meron, yung sasakyan ko po is one point one million. Yung yung investment po is forty-nine thousand four hundred forty. Tinanong kita kanina, may forty-nine thousand ka ba? Sabi mo wala.
Eh what if ibebenta ko sa'yo yung sasakyan ko? Nandun po, nakapark po, di ba? Lagay natin, uh, one point one million, ibebenta ko na lang sa'yo ngayong araw na to. Bigyan lang po kita ng isang oras. Bebenta ko po ng forty-nine thousand four hundred forty. Hahanapan mo ng paraan? Hindi. I'm sure, yung sagot mo, hahanapan ko talaga ng paraan yan. Eh, bakit mo hahanapan ng paraan? Kasi va-, it's the value. Tama ba? Kasi wala pong bobo o wala pong, uh, baliw na hindi po gagawin na, na hindi hanapan ng paraan yan. one point one million, binenta na lang ng forty-nine thousand. Hello, I'm sure hahanapan talaga ng paraan yan. Kaya sinasabi ko sa inyo, meaning ang pera pwede pong hanapan ng paraan. Yung pera po pwede po natin kitain, pero yung oras po, pag nasayang po yan, hindi po natin pwedeng maibalik yung oras. Kaya sabi ko sa inyo, huwag na magpatupik-tupik pa. Kumbaga, kung ikaw nagdududa pa rin sa negosyo na to, ay nako, pagdudahan mo na duda mo. Tama ba? Kasi kung yung duda mo, yun yung nakapagpapayaman sa'yo, pagpatuloy mo yan. Tama? Tapos kung sinasabi mo ngayon, gustong-gusto ko na magnegosyo, uh, teka lang, uh, iisipin ko lang. Guys, okay lang po mag-isip. Huwag nyo lang patagalin. Kasi kung maraming tao na yumayaman dahil sa pag-iisip, sana lahat ng tao nag-iisip na lang sana. Tama ba? Minsan kailangan din natin ng aksyon. So, actually guys, that's a traditional versus M L M. I'm sure nakita nyo na yung difference regarding sa negosyo po natin.